Marco, wala nagmamahal sa kanya ni hindi mo ipinakilala ang anak mo. Anong klase kang ama?
Bakit ikaw? Ano ka klaseng ina? Inabandona mo kami, Gemma! Wala ka sa tama. Kaya paano mo alagaan si Marco?
Hindi totoo yan! Alam mo yon, wala kang makuhang matinong trabaho no kaya umalis ako. Kung ano man ang nangyari sa akin sa Canada. Hindi sapat yung para ilayo mo sa akin ang anak ko at hindi mo ipakilala sa akin. Edwin, ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Hindi ako aalis sa bahay na yun nang hindi ko kasama ang anak ko.
Abby? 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 Oh, baby.
Ma'am.
Malu, maraming maraming salamat ha sa pagkakaligtas mo sa anak ko. Nagmamadali nga kami ng sermon nung pauwi kami dito nang nalaman ko. Kinwento na rin sa akin ni Manang Bining lahat ng pangyayari. Si Glo nasa ospital. Pag nakarecovering mo lang yung babaeng yon, sinasabi ko sa'yo, sa kulungan ang bagsak nun. Sabi rin ni Dr. Franco kung hindi mo daw nabigyan ng first aid ang bata, sigurado nagkaroon to ng shock from loss of blood.
Eh, yun nga ma'am kasi naalala ko yung bata dahil masyadong malalim yung sugat niya.
Oh, baby.
Baka nga kako nahihilo pa yan ngayon eh.
Hindi, hindi. Okay na siya. You okay, baby? Right? Salamat, ha? Abby, promise hindi ka naiiwan ni Mommy. Honey, honey, look, she's okay. She's fine. <laughs> Magpasalamat ka kay Malu. Siya nagligtas kay Abby. Sige na. Sige na, say thank you. Abby, say hi to Dr. Franco. Hi!
Hello.
Oh, look, she's okay na. Thank you, Doc. Thank you so much.
Yes.
Alam ko, oy! Gusto ko lang malaman mo. Alam ni Nando at ng pinsan ko.
Ano ginagawa mo sa bahay ko?
Ibubulgar ka nila! Alam mo kung ano ginagawa ko sa bahay mo?
Manggugulo ka, ano?
Ibigay mo sa akin ang anak ko!
Walang kinabukasan ng bata sa'yo. Mabuti ng lagay namin. Huwag mo na ako
Mabuti lang ang lagay mo, Edwin! Si Marco, wala nagmamahal sa kanya ni hindi mo ipinakilala ang anak mo. Anong klase kang ama?
Bakit ikaw? Ano ka klaseng ina? Inabandona mo kami, Gemma! Wala ka sa tama. Kaya paano mo alagaan si Marco?
Hindi totoo yan! Alam mo yon, wala kang makuhang matinong trabaho no kaya umalis ako. Kung ano man ang nangyari sa akin sa Canada. Hindi sapat yung para ilayo mo sa akin ang anak ko at hindi mo ipakilala sa akin. Edwin, ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Hindi ako aalis sa bahay na yun nang hindi ko kasama ang anak ko.
Sige, kunin mo ang bata. Palalabasin ko na.
Ako na mag-imbento ng storya.
Salamat. Kahit alam ko hindi dapat. Dahil akin ang kinukuha ko.
Dali.
Oh, paano? Ikaw nang bahala, ha?
Oo.
Mag-iingat kayo, ha?
Oo.
Sigurado ka bang walang masamang mangyayari sa inyo? Yung ba ang sabi ni Sir?
Eh, yun naman ang pinagkasunduan namin eh.
Eh, saan bang punta niyo?
Oh, naku, huwag mo nang alamin. Mabuti na yung wala tayong alam.
Oh, basta kahit anong mangyari, wala kaming alam. Sige na, umalis na kayo habang tulog na tulog pa si Ma'am.
Salamat. Maraming salamat. Dali, anak. Bilisan mo.
Sino po kayo?
Ako Ninong Nando mo.
Mamaya na, mamaya na ako magpapaliwanag, anak, ha?
Ninong?
Halika na, dali.
Siguraduhin niyo patay yung lalaki at yung babae para yung bata ligtas.
Reglado, boss.
Yaya, saan po tayo pupunta?
Uuwi na tayo. Uuwi na tayo dun sa tunay na bahay natin. Ha?
Opo.
Ingatan yung bata.